So mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon ay pag-uusapan po natin ang apat na katotohanan sa kabila ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki. Kung handa na kayong lahat, masana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki, baka maisip mo na wag na siyang balikan o tanggapin. Yan ang unang katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na talaga namang sinubukan mo o ginagawa mo para sa lalaki. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ginawa mo ang self-improvement o nag-self-improve ka para sa sarili mo, eh talaga namang ka-inspired, sigurado ako may mga pagbabago na hindi mo inaasahan sa buhay mo. Kahit palalo pa sa mindset mo o sa damdamin mo. Alam niyo kasi mga ka-inspired, kapag nag-self-improve ka, maraming magbabago, hindi lang ang itsura mo, hindi lang ang katawan mo, hindi lang ang looks mo, pati na kung paano ka mag-isip at paano mo tingnan ang buhay at kung paano mo siya tingnan. Sapagkat mas lalo mong papahalagahan ang sarili mo, makikita mo ang value mo, na worth it ka pala, nakamahal-mahal ka pala. Mamahalin mo ang sarili mo ka-inspired. Talaga naman, kaya naman posible na kapag nangyari ang bagay na yan, nag-self-improve ka, tumaas ang value mo, minahal mo ang sarili mo, marami kang na-realize, marami kang napagtanto, marami kang namuni-muni, marami kang naisip-isip sapagkat nag-self-improve ka, nag-, marami nagbago sa'yo, di ba? Eh, maaari mong maisip na wag na siya balikan o wag na siya tanggapin kung siya ay babalik sa'yo. Di ba? Eh, ka-inspired, bakit nga ba ganun? Yun nga, eh, magbabago yung mindset mo. Ma-realize mo na hindi siya karapat dapat sa'yo. Ma-realize mo na marami pala nagkaagusto sa'yo kasi dadami yung magkaagusto sa'yo niyan eh. Meron at meron manliligaw sa'yo pag nag-self-improve ka. Diba? Magbabago ang mindset mo na kapag minahal ko pala sarili ko, uh, mas masarap pala, mas okay pala ang buhay kapag minahal ko ang sarili ko. Mara- marami kang maiisip pag nag-improve ka na. Kapag uh, sabihin natin marami na nagbago sa'yo, kapag naging high value ka na. Sa isang mga katotohanan ka-inspired na mangyayari o posibleng mangyari kapag ikaw ay nag-self-improve. Sa mga katotohanan, handa ka na ba sa bagay na yan? Alam nyo, maraming ganyan na nag-self-improve sila kasi nga gusto nilang bumalik yung lalaki. Nag-self-improve sila kasi gusto nilang uh, balikan sila o magkaayos sila ng partner nila. Pero nung nag-improve na sila o nag, nag, na, naging high value na sila, naisip nila na uh, sabi natin Parang ang baba, uh, parang ang baba pala ng lalaki, o kaya naman hindi karapat dapat yung lalaki sa kanila, o kaya naman marami palang pwedeng pagpilian, marami palang option, o kaya naman sabihin natin na uh, ma-realize niya ang ganda niya pala, diba? Na marami pa palang oportunidad kahit wala yung lalaki, na kaya niya pala, diba? Kaya maisip niya yan, hindi niya nababalikan o hindi niya tatanggapin. Comment sa baba yung mga naranasan yung ganyan. Yung nag-self-improve ka. Biglang one day, nung okay ka na, nag-improve ka na, ayaw mo na siyang balikan. Nung una, para sa kanya yung self-improvement na ginagawa mo. Nung una, para sa kanya yung paghihirap mo para sumeksi ka, para gumanda ka. Nung una, para sa kanya lahat yan. Ngayon, para na lang sa sarili mo. At siya, ayaw mo nang tanggapin. Ayaw mo nang balikan. Sa isang mga katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki. Pangalawang katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki, dadami ang option mo at baka malimutan mo na rin siya. Yung pangalawa, inspired. Katotohanan sa likod ng self-improvement. Alam nyo, kapag ikaw nag-self-improve ka at talaga namang nag-improve ka talaga, dadami ang option mo. Magkakaroon ka ng abundance mindset kung tawagin. Dadami ang oportunidad na lalapit sa'yo. Pati ang mga taong nilalayuan ka noon ay sila mismo ang siyang lalapit pa sa'yo at magkakaroon ka ng pretty privilege o beauty privilege. Alam nyo mga ka-inspired, napakaraming magagandang bagay ang mararanasan mo kapag inuna mo ang sarili mo, kapag minahal mo ang sarili mo, kapag inuna mong mag-self-improve, kapag ka naging high value ka. Sila, sila pa mismo ang lalapit sa'yo at pakiramdam mo, pakiramdam mo, napakaswerte mo at napakapalad mo. Ganyan yan ka-inspired sapagkat nasa tama ka landas eh. Self-improvement is one of the best na pwede mong magawa sa buhay mo o pwede mong gawin sa buhay mo. Sapagkat ka-inspired, dito sa mundong ito, mas iba pa rin kapag nag-i-improve tayo sa araw-araw, sa pagdaan ng uh, ating buhay, nagiging progressive tayo, sa bawat araw nagiging productive tayo, marami tayong na-achieve, marami tayong napapatunayan sa buhay. Sa mga tao, nagiging successful tayo, at mas lalo kang gumaganda, nagsiself-improve ka, ka-inspired. Doon mo ma-realize na marami palang pagpipilian, marami palang pwedeng manligaw, marami nang nai-inlove sa akin, maraming opportunity, maraming magagandang bagay, makakalimutan mo siya. O hindi mo siya totally makalimutan, pero may araw na hindi mo siya maiisip. Tandaan niyo yan. Lalo na kapag uh, nakita mo ng, ano, ng resulta, yung ginagawa mong self-improvement, darating ang araw, parang hindi mo na nga siya maiisip, baka wala, wala ka nang pakialam, lalo pag sobrang busy mo na, kapag successful ka na, kapag marami nang manliligaw sa'yo, marami ka nang kausap sa chat, o kung ano pa man ka-inspired dahilan kung bakit Talaga naman, ayaw mo na siyang halos makausap pa dahil marami ka na rin namang pinagkakabalahan na. So yun sa mga katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement. Dadami ang option mo at maaaring makalimutan mo na rin siya. At unti-unti ka-inspired, pati ang damdamin mo para sa kanya ay maglaho na din sapagkat makikita mo ng mas malinaw ang buhay at ang mundo sa paligid sa pang-araw-araw mo na marami palang pagpipilian, hindi lang siya. Marami kang pwedeng pagkuhanan ng kaligayahan at saya at hindi lang siya. Maraming pwedeng ibigin, hindi lang siya. Maraming pwedeng pagpilian, hindi lang siya. Maraming pwedeng talaga namang ka-inspired pagdulutan ng inspirasyon at hindi lang siya. Maaring pwedeng magmahal sa ng totoo at tapat at hindi lang siya ka-inspired. Pangatlong katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki, malaki ang chance na magsisi siya at bumalik sa'yo. Yung pangatlo ka-inspired. Sabi mga ka-inspired, isa naman talaga sa, sa mga uh, madalas na nangyayari. Kapag yung babae o lalaki, sino man tao na gumamit ng self-improvement, sinabayan niya pa ng no contact rule, ay bumabalik yung nang iwan sa kanya. Malamang sa malamang bumalik yan. Hindi man ganun kabilis, umabot man ng buwan o ilang buwan o kahit umabot pa ng taon, darating at darating ang pagkakataon, maiisip niyang bumalik sa'yo. Yung iba, maiisip din yan. Baka hindi lang nagkaroon ng lakas ng loob na nakausapin ka. Yung iba naman, nagsumikap na uh, gumawa ng paraan para makipagbalikan sa'yo sapagkat sila ay talagang nagsisi. Sa isang mga katotohanan ka-inspired na mangyayari talaga kapag ka nag-self-improve ka. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay makikita ang tunay mong halaga. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay maiisip ang mga pagkakamali niya. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay muling makakaramdam ng pagpapahalaga sa'yo. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay talagang muli kang mamahalin. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay makakaisip na talagang balikan ka. Ang lalaking nang iwan sa'yo, darating ang araw na siya ay magsisisi sa lahat ng ginawa niya sa'yo. Ang lalaking nang iwan sa'yo ay talaga namang magsusumikap na makabalik ka sa kanya o magkabalikan kayo. Ang lalaking nang iwan sa'yo ka-inspired ay talaga namang sasabihin niya sa kanyang sarili na nagkamali siya. Isa yan sa mga talaga namang pwedeng mangyari. Katotohanan sa paggamit mo ng self-improvement ka-inspired. Apat na katotohanan ka-inspired sa likod ng self-improvement na ginagawa mo para sa lalaki. Tataas ang pride mo at maaaring bumaba ang tingin mo sa kanya. Pang-apat ka-inspired. Alam nyo, totoo yan. Sapagkat kapag nag-self-improve ka, tataas ang value mo. Kapag tumaas ang value mo, gustuhin mo man o hindi, halata man o hindi, ramdam mo man o hindi, conscious, sa conscious mind mo o subconscious mind mo, talaga namang ka-inspired. Kahit dahan-dahan pa konti-konti, tataas ang pride mo sapagkat may pagbabago sa'yo. Ganun yan, ka-inspired. At dahil doon sa katagalan, bababa ang tingin mo sa kanya. Hindi man porket bumaba ang tingin mo sa kanya o hindi man porket tumaas ang pride mo, eh masamang tao ka na o salbahe ka na. Hindi yon ka-inspired sapagkat natural, tao lang din naman tayo eh. Eh wala, meron kang narating eh. Meron kang na-achieve. Meron, may nag-improve sa buhay mo, naging progressive ka. Meron, meron magbabago sa pride mo, sa confidence mo, diba? Sa tiwala mo sa sarili mo, sa kaligayahan mo. Ganun yan. At bakit naman ka-inspired bababa ang tingin ko sa kanya? Sapagkat noon kasi, Lagi na lang siya ang focus mo. Noon, hindi nag-i-improve ang buhay mo. Diba? Napaka low value mo dahil pinabayaan mo ang buhay mo dahil lagi ka lang stress sa kanya. Siya na lang palaging hinihintay mo. Siya na lang palaging iniisip mo. Siya na lang palagi ka-inspired na kinakausap mo. Siya na lang, siya na lang, siya na lang. At hanggang sa talaga namang ka-inspired, nalugmok ka sa buhay mo, sinaktan ka pa niya, iniwan ka pa niya, ipinagpalit ka pa niya, talaga namang para kang basurang tinapon lang kung saan, at ngayon ka-inspired. Nag-self-improve ka, makikita mo ang tunay mong halaga, at malalaman mong napakababa niya pagdating sa'yo, lalo na kapag ka naging high value ka na. Pero ka-inspired, isa yun sa mga katotohanan. Aminin nyo man o hindi, ulitin ko, ramdam nyo man o hindi, alam nyo man o hindi, alam nyo, magiging ma-pride ka rin eh. Hindi porket, hindi porket sinabi ma-pride, eh, salbahe na, o masama na. Siyempre, confident ba? Alam nyo, magkarugtong yan eh. Yung kumpiyansa, pati yung pride, sa totoo lang. Diba? Paano ka magiging ma-pride kung wala kang kumpiyansa? Diba? At paano ka magiging kumpiyansa kung wala kang pride? Diba? Ang hirap naman nun, kumpiyansa ka, tapos parang ang baba naman tingin mo sa sarili mo. O pwede ba yon? O ma-pride ka, pero wala ka namang kumpiyansa. Iniisip mo, baka hindi rin kaya. O nasan yung pride mo dun? Magkarugtong yan, yung pride tsaka kumpiyansa. Alam nyo, kapag ka naging kumpiyansa ka dahil dadami ang tinatangkilik mo, dadami ang ari-arian mo, gaganda ka, sesexy ka, dadami ang manliligaw mo, magiging successful ka, magiging high value ka, mag-i-improve ka, magiging kumpiyansa ka, tataas ang pride mo. At dahil doon maaaring bumaba ang tingin mo sa kanya. Kaya nga, di ba, marami dyan hindi na binabalikan, ni hindi na nga kinakausap eh, na hindi na nga tinitingnan eh, ni hindi na nga talaga maka-inspired, nililingon eh, sapagkat sinaktan sila ng tao na yon. Di ba? Isa yun sa mga sikreto sa buhay, ka-inspired. Unahin mong mahalin ang sarili mo. Kung gusto mo na mahalin ka rin nila. Ang problema sa iba, mas nagmamahal ng sobra sa ibang tao kaysa sa sarili nila. Lalo na sa pag-ibig. Sa pag-ibig, dapat sapat lang. Huwag kang magmamahal ng sobra upang hindi ka masaktan. Huwag kang magmamahal ng lubos. Huwag mo ibibigay ang lahat upang hindi ka lumuha sa bandang huli. At lagi niyang makita ang tunay mong halaga. Sapagkat ka-inspired kapag nag, nagpakabaliw ka sa pag-ibig at lagi ka naghahabol, lagi ka nagbabalidate sa kanya, lalaki ang ulo niya at siya ang bababa ang tingin sa'yo. Sapagkat ginagawa mo, nilalagay mo siya sa pedestal at ginagawa mo siyang parang napakataas na hindi lang sa mundo, sa buhay mo. Huwag ganon, kids, dapat pantay lang. Kung may mamahalin kayo ng sobra, walang iba kundi ang Diyos na nagbigay ng buhay sa iyo at sa mga mahal mo sa buhay. Ka-inspire, sa sa mga sikreto. At pang-apat na katotohanan, sa likod ng self-improvement na ginagamit mo, ginagawa mo para sa lalaki, ngayon ay para sa sarili mo na lang, ka-inspire.
Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, click nyo na po yung subscribe, mga ka-inspired. Click nyo na po yung notification bell upang ma-notify kayo sa bawat araw na mag-upload ako. Sa mga gusto mag-humingi ng payo at humingi ng advice, talaga naman ka-inspired, search nyo lang po ako sa Facebook, F B profile picture ko at pakichat ako. Ako po mismo ang siyang magre-reply sa inyo sapagkat ako po mismo ang magbabasa ng message nyo. At ipinapangako kong gagawin natin lahat para mabigyan kayo ng magandang payo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired.